Magandang araw mga kaibigan. Ngayon ay may kakaibang kwento ako para sa inyo tungkol sa ating mga ninuno bago pa man dumating ang mga Kastila sa ating bayan. Alam niyo ba na noon, ang Pilipinas ay binubuo ng iba't ibang barangay? Oo, tama. At ang bawat barangay ay may kanya-kanyang pinuno na tinatawag na datu. Hindi lang yan, may mga mandirigma rin sila. Sa Mindanao, tinatawag silang bagani, sa Luzon naman ay maharlika, at sa Visayas ay may mga pintados na kilala sa kanilang mga tato na simbolo ng kanilang katapangan. May isang napakagandang alamat sa baybayin ng Panay na nagpapakita ng tapang ng ating mga ninuno. Ito ay tungkol sa dalawang barangay, ang kay Datu Makisig na bantog sa paggamit ng sibat at pana, at ang kay Datu Gubatan na kilala sa kanilang mga kampilan at kalasag. Naging mainit ang sitwasyon ng kunin ng mga tauhan ni Gubatan ang mga bangka ng mga taga-Makisig. Para sa ating mga ninuno, ang bangka ay hindi lang simpleng sasakyang dagat. Ito ay simbolo ng kanilang kabuhayan at dangal. Kaya naman hindi ito basta-basta pinalampas ni Datu Makisig. Tinipon niya ang kanyang mga mandirigma. Bawat isa ay may dalang sibat, kalasag at pana. Bago sila humarap sa labanan, dumaan muna sila sa ritual ng babaylan at nag-alay sa kanilang anito. Sa araw ng labanan, ang baybay dagat ay naging saksi sa isang makasaysayang tagpo. Ang mga sigaw ng mandirigma ay sumabay sa tunog ng tambol at mga awiting pandigma. Napakaganda sigurong pakinggan noon. Sa huli, nagtagumpay ang mga tauhan ni Datu Makisig dahil sa kanilang pagkakaisa at katapangan. Hindi lang nila nabawi ang kanilang mga bangka, nakipagkasundo pa si Datu Gubatan sa kanila. Ang lahat ay nagtapos sa isang magandang kasunduan na pinagtibay ng pag-aalay ng baboy ramo at pag-inom ng alak. Ang kwentong ito ay nagpapakita ng mayamang kultura at tradisyon ng ating mga ninuno. Hindi ba't napakaganda malaman na kahit noon pa man, alam na ng mga Pilipino ang halaga ng pagkakaisa at pakikipagkapayapaan? Salamat sa pakikinig mga kaibigan. Kung nagustuhan niyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share sa inyong mga kaibigan. May mga katanungan ba kayo tungkol sa ating kasaysayan? Iwan niyo lang sa comment section. Hanggang sa muli!